Hello, good morning mga lalabs, mga bayots. Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao sa mga kapwa ko din po O F Ws around the world. Hello, good morning po sa inyong lahat. Pag-uusapan po natin ngayon mga lalabs, mga bayots, aba, another desperate moves na naman ng grupong RAM, Romualdez Araneta Marcos, <laughs> ay ipapadisbar si Tatay Digong dahil hindi nila ngayon mapursu yung impeachment ni V P Sara <laughs> dahil andyan nakaabang ang I N C. Na kapag ipagpatuloy, magrarally sila ulit. <laughs> So ngayon, balita ng news, uh, G M A News five, andito po siya. Sabi dito, disbarment complaint versus ex-President Duterte filed by families of E J K victims. Hoy, kung sino kayong mga putang inang mga E J K, E J K victims kuno dyan, bakit disbar, uh, disbarment ang ipafile ninyo laban kay Pangulong Duterte? Bakit hindi kaso? Na kung may matibay talaga kayo na mga ebidensya na inyong mga anak ay pinapatay ni Duterte, kasuhan ninyo sa korte, hindi disbarment. Dahil nga, bayad ang mga putang ina na to na kunwari biktima ng E J K, yung kanyang kanilang pamilya. Di kayo nahihiya? Kayong mga bayaran dyan na mga E J K victims kuno families. Ni yung binabayad sa inyo, tax din ninyo yon mga tanga, mga ulol, kupal. Niluluto lang kayo, ginigisa kayo ni Martin Romualdez, Liza Marcos at Marcos, at eh, Bongbong Marcos Bangag, sa sarili ninyong mantika na para kayong karning baboy. O, bibigyan kayo ayuda. Tapos iboto nila sa tax ninyo yon. Yung binabayad din, din sa inyo ngayon, diyan sa kumakalat na twenty-five million, tax din ninyo yon mga tanga. <laughs> Diyos ko. Tapos ay pa dito, uh, family of victims of extrajudicial killings and human rights advocates on Friday filed a disbarment complaint against former President Rodrigo Duterte with the Supreme Court. The advocates carried placards with Duterte's picture that read, "Mamamatay tao, hindi karapat-dapat na abogado." <laughs> Oy, kung sino ka mang putang inang uh, human rights advocates ka, ilabas mo yung sinasabi mong mamamatay tao si Duterte. Maglabas ka ng ebidensya mo na siya ta ay mamamatay tao. Putang ina kayo eh. Ayan kayo eh. Kung yung si De Lima nga, Na ilang uh, taon, mahigit isang dekada niya, hinahanapan dati si Duterte. Human rights pa siya noon na ano ah, uh, advocates din yata si De Lima dati. E wala nga siyang mahanap-hanap na ebidensya na si Duterte ay mamamatay tao dyan sa Davao Death Squad na yan. Tapos ngayon, itong putang ina na human rights advocates na to, sasabihin mong mamamatay tao, kasuhan mo sa korte kung sino ka man putang ina ka na human rights advocates, nagsasabing mamamatay tao si Duterte, hindi ipa-disbar. Bakit ninyo disbar? Ayaw ninyong kasuhan. Dahil nga ay kapag kasuhan na si Duterte ng mamamatay tao about dun sa E J K, wala silang ebidensyang sapat na kahit pa sinasabi ni Duterte na ako ang pumatay sa kanilang lahat, eh kailangan <laughs> nila yung patunayan kung kakasuhan na si Duterte. Mm. Bastos daw, hindi karapat-dapat na abogado. Oh. So ano yung gusto ninyo? Yung kagaya ni De Lima, hindi nagmumura, pero pinapatuwad, pumapatol sa may asawa. Hindi yun bastos? Wow! Maraming mga ano dyan ha, na nasa politiko ngayon, hindi kuno nagmumura, pero mas mahigit pa yung ginagawa sa pagmumura. I-example ko na lang si De Lima, ina inamin din naman niya yun eh. Dahil daw sa kahinaan ng uh, isang babae, dahil pumatol sa may asawa. Abogada yun. Nagiging human rights advocates din yun. At nagiging chief justice. So yun yung <laughs> marangal. Yung kagaya ni De Lima na pinapatuwad-tuwad ni Ronnie Dayan. Mm. May Jonel pa siya. At sabi din ni Palparan, pumapasok doon sa kubol ni G B Sebastian noon. Inuurasan ni Palparan tag thirty minutes. <laughs> Voice. <laughs> Ah, nako. Witness po tayong lahat dito. Witness ang buong mamamayan dito. Huwag mo niyo kaming idamay sa inyong mga kaputahan dyan, oy. Human rights advocates, putang ina niyo. Huwag niyo kaming idamay sa inyong mga bayaran kayo. Tapos, idadamay niyo kami dito. Ay, nako. Uh, tapos sabi pa dito, nakita natin kung paano nagmura. Eh ano ngayon? Kung nagmura. Hindi problema ang pagmumura dito. Para sa amin, may ginagawa si Duterte. Kahit nagmumura siya, napaayos niya ang Pilipinas. Napalubog na sana nung panahon ni Pinoy. Na kung si Bongbong Marcos siguro ang nang- naging presidente, abay lubog na lubog tayo ngayon, mas lububog pa siguro tayo sa barkong Titanic. No? Eh, mabuti na lang may isang presidenteng nagmumura. Oh. Naka, nakahinga ng konti ang Pilipinas sa anim na taon.
Kung papaano laitin ang mga kababaihan, kung papaano i-shortcut ang proseso. Oh, di ba yung Quadcom ngayon <laughs> yung sumushortcut sa proseso? Hindi si, si Duterte. Papaano niya daw uh, laitin ang kababaihan? Kung hindi naman nilalait ni Duterte ang kababaihan, kung nilalait niya si De Lima, <laughs> eh nakikita niya si Dilibog, malibog pa sa aso, dahil pumapatol nga sa may asawa. Oh. Hindi naman lahat ng kababaihan ay uh, <laughs> inaano ni <laughs> Duterte. Uh, kung paano ba ibaliwala ang uh, proseso, kung paano pumatay ng tao ang taong ito. Sabi daw, ah, ito pala si Attorney. Ano kaya ito ni Attorney Topacio, no? <laughs> Ferdinand Topacio. Si Attorney Vince, Vicente Jaime Topacio, one of the complainants. Ikaw pala yon. Eh, ilabas mo. Mag-file ka ng kaso, Attorney Vicente Topacio, putang ina mo, ng uh, pagpatay kay Duterte sa korte. Hindi disbarment. Takot lang kasi kayo, mga lalabs, mga bayot sila dahil bakit disbarment? Ito yun, no, dalawa. Unang-una, kung mag-file sila ng kaso sa korte, ulitin ko yung sinabi ko kanina, wala silang sapat na ebidensya na ipresenta sa korte na si Duterte ay mamamatay tao. Yon. So, pangalawa, kaya gumamit sila dito sa mga putang ina na mga bayarang uh, sa Quadcom na yan, na nag-witness doon ng mga magulang kuno sila ng mga pinatay. Eh bakit hindi sila nag-file ng, labi, sabi nga ni Duterte, nung in, di ba nung nasa Quadcom siya noon, file a case in court. Oh, nag-file ba ng case ang uh, mga animal sa korte? Wala. Mm. Eh, pangalawa, natakot si France Castro <laughs> kaya nagsabi siguro ito kay sa kanyang amo na hinihimuran niya ng bayag at tumbong na si Martin Romualdez, itong uh, mukhang pusit, tae ng pusit na si convicted felon, na si France Castro, child abuser. Dahil may sinabi si V P Sara nung linggo, nung nasa Japan siya, na una nang inanunsyo ni V P Sara na magiging abogado ni V P Sara ang kanyang tatay, na si former President Rodrigo Duterte, sa kanyang impeachment case. At kapag ituloy ang impeachment at si Tatay Digong ang andyan, ipapatawag daw niya si France Castro. Kaya nanginig ang gite ni France Castro, ang kanyang mani ng kanyang kipay nanginig dahil hindi kakayanin ni France Castro si dating Pangulong Duterte kapag magharap sila <laughs> dyan sa impeachment case ni V P Sara, kung magharap-harapan sila. Di po ba? Di ba nung inanunsyo ngayon ni V P Sara nung in-interview siya dahil ayaw tumanggap ng ta- si niya ng pera mula sa kanyang tatay na tulong para sa mga abogado siguro na ibabayad, ganyan. Eh sabi ni Tatay Digong daw ay, according to V P Sara, o sige, ako na lang ang mag-abogado sa iyo. O, di ba? Nag-react nga noon si France Castro eh. Mm. So, nung linggo, ulitin ko, sinabi din ni V P Sara na ipapatawag ni Pangulong Duterte si France Castro kapag magharap sa impeachment uh, trial. Mm. So, ito ngayon, para hindi magiging abogado <laughs> si Tatay Digong ni V P Sara sa impeachment, ipapadisbar ng mga putang ina na mga bayaran na uh, mga biktima kuno ng E J K families na to. Putang ina ninyo, sana nga naubos kayo eh. Oh, tingnan ninyo yung mga pagmumukha ng mga putang inang ito na bayaran ni Tambaloslos, pati ito, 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 itong putang inang advocates lawyer na to. Magkano binayad sa iyo? Mukhang pirang animal. O yan, mga mukhang pirang bayaran na kuno, ito kuno sila yung pamilya ng mga human rights victim. Hoy! Mga ulol, mga kupal, mga putang ina, mag-file kayo ng kaso sa korte laban kay Duterte. Huwag kayong magpagamit dyan kay Martin Romualdez. Kapag uh, mamaya maunsyami kayo dyan, sino mapapahiya <laughs> dito? Kayo. Yun. Ganun na ba kayo ka-frustrated? Para may malamon lang? Magpagamit kayo kay Martin Romualdez? File, file kayo ng kaso? E J K. Hindi naman yun yung kaso eh. E J K ang kaso ninyo. Ang problema ninyo mga, yung mga human rights, uh, ano ba, E J K victims, di ba? Dahil pinatay ni Duterte ko, no? Di ba? Sabi ninyo ang mga mahal ninyo sa buhay. Eh bakit disbarment? Criminal case ang dapat i-file ninyo kay Duterte. Kung hindi ba naman kayo mga bayarang putang ina. Diyos ko, lumalamon kayo, mga hayop kayo sa pira namin. Taxpayers, binabayaran kayo, kasali kayo sa twenty-five million. Lo, pakaulaw rin mga animal. Sana nga mabiktima kayo ng mga adik, mga sinungaling na mga bayarang mga yawa na to.